Ano ang reactions ng mga netizens? Ng mga kababayan nating nasa matinong pag-iisip, nag-iisip ng tama at alam ang katotohanan? Ito po. Are our hearts still in the right place when removed the EDSA People Power Revolution anniversary, which earned us respect from the whole world and being one with Chinese who encroached our rights in West Philippine Sea in celebrating their New Year? Nga naman, dahil abay nakikita nyo naman siguro yung listahan, ano ho, dahil dito sa additional special non-working days, kasama po yung Chinese New Year. Kasama ang Chinese New Year. At uh, buti na lang, siguro nahiya pa ng konti, kaya inunti-unti. Uh, tinanggal po ang EDSA People Power Revolution anniversary sa mga special non-working days at iniwan yung Ninoy Aquino Day. Baka, baka kasi mahalata, alam na, na natin, di ba? So yun, inuunti-unti yan. Maraming reactions po. Itong mga reactions na binabasa natin, ito po ay galing sa mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Tignan natin. So ito, sabi nung isa, yung tinanggal ang araw ng uh, napaggunita sa pagbalik ng demokrasya sa bansa. Pero ginawang holiday yung New Year ng mga mananakop ng West Philippine Sea, tuwang-tuwa pa yung iba. Totoo ah, marami tayong nababasa, nakikita ngayon sa social media na tuwang-tuwa. Dahil nga hindi daw naisama sa listahan nga ng special non-working days ang people or EDSA People Power. Yung mga pulahan, syempre, yung mga diehard na nasa social media. Tuwang-tuwa <laughs> yung mga yan. Mantakin nyo yung ikinatutuwa nyo, negatibong bagay. Yung ikinatutuwa nyo, yung mga kabalahuraan at kabulastugan. Yung mga ikinatutuwa nyo ay yung mga negatibo, yung mga hindi magandang pangyayari. Ganyan po. Totally ah, nabaliktad yung kaisipan nito mga kababayan nating pulangaw. Alright. Kaya ang hirap mahalin ng kapwa Pilipino, politiko ang minamahal na ang dapat ay ang ating bansa. Napakaganda yung nung kanyang binitawang salita, 'di ba? Tingnan niyo po ito. Katulad po na ito, sabi niya, walang dahilan para daw i-celebrate ang EDSA People Power Revolution. Sa tingin ko yung mga katulad na ito, may dunong naman yan kahit papano. Siguro naman nag-aral din itong mga katulad nito. Pero tignan niyo, nagmamaang-maangan, di ba? Niloloko ang sarili. Wala daw dahilan para i-celebrate. Talaga lang. Ganito kababa ang standard na itong mga kababayan natin uto-uto. Itong mga pulahan at mga diehard. Matindi ano?